Coordinated ang lihok sa mga otoridad niadtong Sabado sa buntag, Oktubre twenty-five, twenty twenty-five. Kay peligro ang sitwasyon, nakapwesto ang SWAT team sa gawas sa Hall of Justice sa Ecoland, Davao City. Samtang ang team Eye in the Sky ni Acting D C P O Director Police Colonel Manan Muarip nagapaniid sa kawanangan. Ang drone pwedeng mopwesto sa taas nga altitude ug pwede sab sa ubos aron madokumento ang panghitabo. Usa lamang kini ka simulation exercise nga hostage taking ang senaryo.
Sir, gigamitan og drone sa ato ang uh, City Director uh, Sir Muarip kay part man gud siya sa iyang programa, sir, no, kaning Oplan Eye in the Sky Patrol nga pwede nato magamit, sir, uh, in any case scenario, sir, no. So isa ni siya nga gipagamit sa ato ang City Director, sir, ang drones po, sir.
Kinsay involved ato nga mga unit?
Yes, sir, nga ato ang uh, P C S O, sir, no, si Sir Sumagaysay and then the Task Force Davao po, sir.
Dungan nga gisulod sa mga pulis ang building aron i-rescue ang mga biktima. Base sa nahitabong SIMEX, malampuson nga nasulbad ang hostage taking. Positibo sab ang comment sa mga evaluator. Regular nga ginahimo ang simulation exercise kauban ang lain-laing law enforcer sa Davao City. Tinguha niini nga magpabiling alisto ug labas permi sa huna sa mga otoridad ang angay nga buhaton panahon sa krisis.